Welcome back to my youtube channel na ako i-reveal sa inyo na circle code sign sa treasure ano circle code na akong gipasabot ano mga lignin na mura lignin na bukol na mura kadaka bagol ang problema lang kay magbasa, oh meron tako pero namagwita ko dyan nga magsigipog tanos ako ha ah hindi ko video na hulaw po ko panaman nyo ng tao air airflare so, mana, na ngayon, hindi na video video tahado tama bus over pero itry lang nato, itry welcome back to my youtube channel na ako i-reveal sa inyo ha na circle code circle food sign sa treasure morning itsura sa sign sa treasure kaning lignin na na bukol na mura kadakag ka o bagol sa lubi nagbisaya lang ta kay kanina mga sign na mga picture akong ipakita sa inyo sa screen kinopiarapon ni nako, i-downloadapon ni nako ang kaning mga sign gikan sa Mindanao report. So kasagaran ba ni rapo sa Mindanao mga Bisaya ba mag Bisaya lang ta. Di isa sa mag Tagalog. O ato nang i-reveal ug paminaw magmaayo para masabtan ninyo ug maayo ang pasabot aning mga unsay pasabot aning mga sign na mga lignin na lignin na bukol o lignin na bukol na mura kada kag kinomo o bagol sa lubi one circle ang sa one circle kay, kay low crack or three object ang pasabot sa bisaya kung isara kabuok lingin na sign na makita mo sa bato tanawa ang palibot sa area kung naabay karaan na kawayan kahoy u bato pagitaori mo ang ubang sign sa treasure two circle ang code sa two circle small passage ang um, what pasabot sa bisaya kung duhara ka lingin nga uh, makita ni mo nga uh, sign sa bato what pasabot gamay ang agianan posible kaning duha ka circle sign na uh, makita ni mo sa bato na ay katapad na sign sa tanil o sain sa giveaways. 3 circle. Ang code sa 3 circle, treasure in a middle rock, triangle and farm. Ang what pasabot sa Bisaya, kung tulora kalingin na sign na makita ni mo sa bato, ang koda na ang bahandi na sa tunga nga nag-triangle. Posible na sa tunga sa tulok kakaraan na kawayan kahoy o bato nga uh, nagsinugang o nag triangle form so kung makakita ka ng sign na dingin na tulur ka ba sa, sa, bato but pasabot nagtudo ni siya sa pinaka sayon pang o na nabahandi posible po na nanay kauban na laing sign posible sign sa, sa unsa kalalom ang kaloton nindot na sign kay nagtudlo dyan kong kung asa dapit kaluton ang nakatagong bahandi so nagdepende ra po ni kung napa ba tong kabuk nga karaan na kahoy kung wawa ba nga sunog o nga matay na kahoya o kawayan o tulog ka mga batong nga nag triangle nagtudlo ano yung na sign? So, kung makakita ka kanina sign na tulog ka buklingin sa bato, uh, dapat malipay juga ka kay mo yung pinakasaya na pangitaong kay nagtudlo d'yo ni siya kung asa asa na, dapat nakalubong ang bahandi na tinaguan. Kung wala ka kasabot kung unsan ang nag-try ang na ta ka example kaning tulo ka bato nga nagatbangay lingin na nato isa ka bato ikaduhang bato ikatulong bato kung mangutan ka nganong nakaingon ko na triangle na na di man na pur mag ang bato well to do an takon so ma, para may mo triangle ang bato butangan ni mo pc ang isa ka bato ang um, duha ka bato o katulong bato isang ko mo sa primero so mauna nag triangle ng forma so asa ka mukalot ana mukalot ka sa tunga ng nag triangle ang um, nasabta ni mo Diri ka sa tunga mukalot sa nag -triangle. Diraa nimo kaloton kaluton ang tinaguang bahandi. Sabtan. Pariha ragya po na sa karaan nga punuan sa kawayan o kahoy nga nag-atbangay na magporma o triangle sa tunga nga ka pong Okay na sabtana. na. Fourth circle. Ang sa fourth circle sliding boulder Bobby Trap ang um, ut pasabot sa Bisaya um, ang naayla ang ulit ang posible kaning upat ka circle sa bato na ay katapad nga sa sa tunnel o kung asa rapit nakabutang ang item 5 circle ang code sa 5 circle since direction kung Bisaya pa pagbago sa direction 6 circle ang kod sa six circle kay poison kung sa bisaya pa kung unom ra kalingin na sa na makita naman sa bato ang koda na na ay hilo posible kaning unom kalingin nga nakita nimo sa bato na ay katapa na sa in sa tunnel Seven, eight, and 9 circle ang code kay share deposit ang pasabot sa bisaya kung pito walo o ka ligni na sa na makita nam sa bato posible nga naa sa bato ang bahandi o naa sa ilalom sa bato Lindot ni na sign food kay nagtugan po niya ni kung asa nakabutang ang sayon pangitao na bahandi. Sixteen circle ang code sa 16 circle scattered treasure ang pasabot sa bisaya kung 16 ka mga ligni na na nakapilit sa mga bato but pasabot na nagkatag ang mga bahandi sa palibot sa area Anta nakatabang sa inyo haning akong pag-reveal anang mga code sa inunana ang mga sign na mga lignin o gusto lang ko na po na ko isulti sa inyo na kaning akong pag-reveal sa code na na sign di po ko makaingon na 100% na tinuod basta kay sa akong pagtuog mao ka mga code sa mga inunana na sign Unta na gustuhan ni ni na video o nakatabang sa imuha. ha. Kung tayo mong i ang video o i-subscribe nyo mo ang akong channel kung wala pa ka naka-subscribe. O salamat sa pagtanaw. bye bye